Bagamat mas kinikilala ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community, marami pa rin ang nakararanas ng diskriminasyon.
Itinuturing na isa ang Pilipinas sa pinaka-LGBTQI+ friendly na bansa sa Asia. Pero dahil sa kanilang karanasan,
Muling sumalang sa Senado ang kontrobersyal na Sexual Orientation and Gender Identity or Expression o SOGIE Equality Bill na tinitignan ng LGBTQIA+ community na magbibigay sa kanila ng pantay na karapatan at pagkilala ng lipunan.
Si Andrea ay 20 taong gulang at kabahagi ng LGBT sa ekspresyong transgender. Ang kanyang pang-araw-araw na pamumuhay sa tahanan ay maluwag at may buong pagtanggap dahil pinalaki siyang suportado at minamahal ng kanyang pamilya. Kaya naman mataas ang kanyang tiwala sa sarili, ngunit ang kanyang pagtanggap ay sinubok ng lipunan dahil hindi niya inaasahang mahirap pala ang maging bakla paglabas ng tahanan. Ilang dekada na ang lumipas, hindi pa rin lubusang matanggap ng lipunan ang pagkakaiba-iba ng kasarian ng bawat tao. Ang ilan ay pinanganak na heterosexual o kung tawagin ng iba na straight na lalaki o babae, at ang iba ay baliko na kung tawagin ay bakla o bading. Ngunit hirap tanggapin ng Pilipinas ang pagiging bakla dahil sa banal na kaisipan na pinaghuhugutan ng mga Pilipino, kung saan ayon sa kanila, kasalanan daw ang pagiging bakla dahil lalaki at babae lamang ang nilikha ng Diyos. Kaya naman sa ganitong kaisipan, talamak ang pambubulas ang dinadanas ng mga bakla sa bansa. Nagtungo ako sa Balintawak, Quezon City upang kunin ang panayam ni Andrea sa kanyang karanasan ng pang-aabuso at diskriminasyon bilang bahagi ng LGBT. Inabutan ko nga si Andrea na inaayusan ang kanyang sarili, makikita sa kanyang wangis, pananamit at mga kolorete sa mukha na hindi talaga lalaki si Andrea. Naniniwala siyang babae siya, kaya naman ito ang kanyang ekspresyon. Ngunit kahit gaano pa niya ipakita ang kanyang ekspresyon ng sarili, tila ba hindi ito matanggap ng lipunan.
Meron akong na-experience na discrimination and sa dati naming tinitirahan way back 2021, nangyari yon nung ano, parang inuman ng mga friends ko, ganyan. Tapos, yun, merong sexual assault na nangyari and dun siya nag-start yung pinaka-worst experience ko siguro as trans na na-assault ako ng isang guy na kapitbahay namin before.
Isa lamang ang kwento ni Andrea sa mga baklang nakaranas ng gender-based violence dahil hindi ito katanggap-tanggap sa mata ng konserbatibong lipunan. Karamihan ay nakakaranas ng diskriminasyon at hindi pantay na pagtrato sa kanilang tahanan, paaralan, trabaho at komunidad.
Sa school naman, meron akong na-experience ng discrimination sa mga heads and staff ng school mismo sa graduation ceremony, ganun, pati sa graduation pictorial na hindi nila kami pinapayagang mag-cross-dress sa araw ng pictorial tsaka sa araw din ng graduation. Pero hindi naman ako nagpaano na parang di ko sila tinolerate doon kasi syempre binayaran ko yung graduation ko. So, ayun, hindi ko sila sinunod. Sinuot ko pa rin kung ano yung prefer kong damit that time.
May kasabihan na ang paaralan ang pangalawang tahanan ng mga mag-aaral. Subalit hindi ito naging madali para sa mga tulad ni Andrea. Ayon nga sa pag-aaral ng Human Rights Watch noong 2017, kadalasan ang karanasan ng mga mag-aaral na bahagi ng LGBT ay may kalakip na diskriminasyon, bullying, kakulangan ng access sa LGBT-related information at pisikal o sexual na pang-aabuso. Sa kabila ng naipasang anti-bullying law sa Kongreso noong 2013 na pinagtibay ang pagbabawal ng bullying sa mga paaralan kaugnay ang sexual orientation at gender identity ng mga mag-aaral, sa papel lamang naging mabisa ang batas sapagkat tumubo ang bilang ng kaso ng bullying matapos itong maipasa. Ang diskriminasyon na dinaranas ng mga estudyanteng bahagi ng LGBT ay nagdudulot ng masamang epekto sa kanilang psikolohikal na aspeto at hinahadlangan sila na ganap na makibahagi sa mga aktibidad sa paaralan.
Yung mga sinabi mong experiences mong discrimination sa school and then sa neighborhood nyo, tingin mo nakuha mo yung hustisya?
Sa sexual assault, siguro hindi. Ay, actually both hindi ko nakuha. Pero, ano, siguro parang wala. Nasanay na lang din ako, ganun. Tapos parang ginamit ko na lang din siyang manual to To grow, para mag-improve din ako and ayun, mas maging better na lang din siguro. I mean, hindi naman sa tinotolerate ko yung mga may mga gumawa sa akin ng ganun. Pero wala eh, hindi, wala akong magagawa talaga na panglaban sa kanila eh.
Matagal nang pinoprotesta ng mga bakla ang paghingi ng proteksyon laban sa diskriminasyon, subalit nananatiling kontrobersyal ito sa mata ng mga mambabatas.
Sa tingin mo, yung SOGIE Equality Bill ba, kailangan ba ng bansa yun?
Yes, actually, hindi lang naman kasi siya about specific community. Hindi lang naman siya sinashout ng community namin na para sa amin lang. Kasi SOGIE Bill is human rights din naman. So parang kung isa ka na rin naman sa sumisigaw or nanghihingi ng karapatang pangtao or like kung gusto mo na rin naman ng human rights, bakit hindi mo pa i-general? Ba't hindi mo pa isama yung SOGIE Bill? Kasi ano rin naman siya eh, para rin naman siya sa lahat. Para rin siya sa, hindi lang siya pang bakla, pwede rin siya sa pang-alay, ganyan. So feeling ko, hindi feeling ko, alam kong kailangan din siya ng bansa natin. Kasi kung gusto mo ng inclusivity, bakit hindi mo pa i-general yung karapatan, di ba?
Nagsimulang ipasa sa Kongreso noong taong 2000 ang House Bill 4982 o ang SOGIE Bill na ang layunin ay pagbawal ng diskriminasyon kaugnay sa sexual orientation at gender identity ng bawat Pilipino. Subalit hanggang sa kasalukuyan ay wala pa ganitong usad sa Kongreso. Nagkaroon man ito ng iba't ibang bersyon sa pagdaan ng panahon, nananatiling malinaw ang kasagutan ng mga mambabatas na dominante ang mga Katoliko sa bansa at maaapakan nito ang respeto sa relihiyon at ang karapatan ng mga kababaihan.
And that long period of time has served to open our minds to what the bill is and what it is not. So my colleagues already know that it is not a same-sex marriage bill. It is not a gender recognition bill. It does not step on your religious freedom. In fact, it's very respectful. All it seeks to do is to protect Filipinos from discrimination based on their sexual orientation and gender identity and expression.
Ang kwentong binahagi ni Andrea ay nagsisilbing testamento at panawagan sa pamahalaan at lipunan, hindi dapat mamuhay ang sinuman sa katatagan lamang dahil hindi lahat ay kayang lumaban. Kilala man ng mga Pilipino bilang matatag, ngunit para sa mga tulad ni Andrea na napilitan lamang lumaban, salungat ang ganitong klaseng paniniwala sa hustisya. Hindi dapat pinagkakaitan ng karapatan at hustisya ang mga inaabuso anuman ang edad at kasarian nito.
Paano mo kinope yung mga experiences mo na yun, na discriminations?
Siguro ano, ginamit ko siya as parang since wala naman, hindi ako masyadong palahingi ng tulong. Ganun, parang ako na lang siguro yung Gumawa ng paraan. Kasi kung wala namang gagawa sa'yo, walang magtutulong sa'yo umangat ka or like walang tutulong sa'yo to cope, parang sinong gagawa nun? Parang dyan ka na lang ba? Magsistay ka na lang dyan? So parang ginawa ko, parang para mas maging better ako or mas maging masaya ako sa gusto ko, ako na lang din yung, alam mo yun, ako na lang din yung nag-support tsaka yung tumanggap sa akin. Kasi kung hindi ka naman tanggap ng iba, ano naman, ganun. Kailangan ba ng ID, ng validation, ganun pa.
Sa kabila ng madilim at masalimuot na nakaraan, mayroon pa ring bahaghari ang nagsisilbing liwanag sa kinabukasan. Ayan ang naging buhay ni Andrea sa kabila ng pang-aapi at mga abusong naranasan. Hindi pa huli ang lahat para sa ating lipunan, may panahon pa ang mga Pilipino upang mas maliwanagan sa pagtanggap sa iba't ibang kasarian. Sapagkat wala dapat pinipiling kasarian ang pagmamahal.